Hi mga Lods! Abay, namimiss ko talaga kayo. Sa tagal-tagal na hindi ako nakapag-reaction sa Danjoy. Namimiss ko kayong lahat. Ayan. Umuwi kasi ako, mga Lods. Pero itong nakita ko dito sa airport nung umuwi ako, unang-unang naisip ko talaga, pumasok sa isip ko, aba, Danjoy, walang iba. Si Joy at saka Danjoy. Sila ang naisip ko nung nakita ko ito. Oh, ang ganda. Ang ganda ng display. <laughs> Namimiss ko kayo, mga Lods. So ito, babalik tayo. Welcome back to my channel. Yan, babalik tayo sa pagre-reaction video sa Danjoy at saka sa Kalingap. Ayan, so medyo busy tayo at saka umuwi at saka maraming ginagawa. Kaya ito, bumalik back to work na. Yan, so umpisahan natin muli ang magre-reaction video ng Danjoy. Ayan, happy, happy New Year, mga Lods! Isang mapagpalang taon sa atin lahat ang 2025. Ayan, magmahalan at maging masaya lang tayong lahat. Ayan, so ingat, God bless, and bye-bye! See you!